Bago po tayo maglinis sa ating garden, bale tatakbo po muna ako ngayon. Jogging muna tayo para exercise na rin. Tapos mamaya po ay mag garden po tayo. Ayan. Yan po yung ating garden. Unti-unti na pong naninilaw. Kahit po yung mga puno sa likod ko ay dilaw na. Hindi na mapigilan ang paglamig po. So mamaya na po tayo mag garden. So ngayon 7:45, makulimlim po yung panahon. <clears throat> Excuse me. Wala pong araw, maghapon po ata. Tapos medyo chilly na po. Malamig na yung simoy ng hangin. So ngayon tatakbo lang po muna ako saglit bago po tayo mag garden. Wala pong gaanong pawis. Malamig na po kasi yung hangin. So ang tinakbo ko po ngayong umaga is 7.5 kilometers, 47 minutes. So yun. Dahan-dahan lamang po, baka mabigla. Yan, so balik na po tayo ngayon sa ating garden mga kagulay. Tapos wala pong araw pa. Ito na po ngayon yung ating mga sinya. Sinyas po dito sa labas. So yung iba, ayan na po yung itsura niya, oh. Nalanta na po yung kanyang mga bulaklak. Ayan, unti-unti nang nauubos. Ayan, frost na kasi. Ayan. Baka sa next week tatanggalin ko na po yan pagka talagang brown na po siya. Tapos mag-save tayo siguro ng mga buto. Try po natin itanim next year kung mabuhay. Ito yung front natin dito, oh.
Yan, may mga kangkong pa yan. Tumutubo pa oh. Pero dahil malamig na, hindi na siya makalaki. Yan po, so balik po ulit tayo sa ating garden. Yan. Mamaya ewan ko kung saan yung una kong lilinisin. Siguro ko po yung pagtatamnan po natin ng ating bawang. Kasi by October, pag hindi na po ganun kainit yung panahon, yan, dun po tayo magtatanim ng ating bawang. So ayan. Yan po yung ating ginagawa sa umaga. Nag-jogging po tayo pagka wala po tayo ginagawa pa sa ating garden. Let's harvest the watermelon before it's cold.
Oh yeah, almost all of them are dead. See? One. Oh, this one's already out.
<laughs> Yeah. I wonder if it's ripe.
Mm-hmm.
Okay, the big one there.
Oh wait. Okay,
Yeah, I think it's ripe.
probably not rape. Wait, Marco, wait. I want to harvest some of those ones. Boom.
There's a big one here.
A big one? Oh yeah. This is like one of the. This is like the second one to ever grow. This one's not ripe. Yeah, it's not.
Or we can leave it at that one there. What do you think?
No, I'm just gonna put it in the front cold.
I think it's ripe.
Oh, there's a beetle! Where? Catch it! Trying to. Caught it! Yes. Boom! That was heavy.
An orange glow.
Yeah, it's an orange glow.
Yeah.
Where's Marco?
Uy. Sad. Found a big hole.
Yeah, there's a big one in the corner, on the side there.
Oh yeah. Found a big hole. Where? In that side box. Ooh.
You see? It's just like so.
Oh yeah. Because I found
I think Marco, that one is not ripe yet. Or we're gonna leave it there.
No, it's white on the bottom.
Oh, yeah.
Ah! Why am I holding it like this? Ooh. It's already heavy.
Here.
That literally changed my voice. It's okay if we step on it, right?
No.
Oh. I found the hole. What are the sounds I'm even making?
I don't know. <laughs> You're doing the sound, so I don't know.
<laughs> Yeah. There's some over here. And cherry. There's a tiny one over there.
There's a big one in there.
Yeah. Oh wait.
You see?
Oh, there's another one right here.
Yeah.
Oh, there's a big one right here.
Yeah.
Wow.
What's that?
Woo.
Crimson gray?
Ow. Is that not right? Is that right?
Ooh.
I'm not sure.
The Marco's a big one.
Mm-hmm. Here. Yeah, that's a big boy. The reason why I don't want to harvest that one is because I fear that there's slugs.
No. It's hanging on the raised bed.
Most likely slugs are under the small one. Why would the slugs be under the small ones? Oh, it's not right. Huh? Wow.
So that's all?
Nope, there's more over there. I can get it.
Ah.
Cherry, bamboo.
Here.
One. I roll a bamboo.
Let me this one.
Hard. Really hard. Super hard. It's really hard. It's super hard. My claw cannot open it. Ooh, that.
Yum.
Smash it. Old-fashioned way, yeah.
Old-fashioned way?
People didn't do that back then, Marco.
I don't know, we just like learned that one. It's sweet though.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm. Mm-hmm. Mm. It looks like we're eating buko.
What's buko?
Coconut fruit.
That's what it means?
Yeah, buko is coconut.
This?
No, it's like open the coconut like this one to half. Then you can just like scrape the the meat.
Meat. Yes. And then I was drinking the juice like on the milk, right?
Mm. Back home. Usok. So pagkatapos po natin sa ating garden, ngayon naman po ay luluto po tayo ng ating ulam. Tanghalian po natin. Lechon manok. So maglechon po tayo dito ngayon.
Habang inaantay natin na maluto yun pong ating manok. Pitas muna tayo ng kaunting gulay para pang match po natin dun sa ating niluluto. Tsaka mag-ihaw din tayo ng ano mamaya. Mag-ihaw tayo ng talong torta. Yan. Wala akong makita ah. Parang kahapon may nakita ko mga malalaki eh. Hindi ko alam kung saan na nagtago yun. Nasa dulo dun. Tapos yung nakita ko ditong malaking ampalaya nung nakaraan. Kukunin ko na po siya ngayon. So ito na. Ito siya oh. Laki. Ayan oh. Ang laki niya oh. Ano. Ayun. Sakto. Ang laki. Baka mahinog na naman. Sayang po. Yan. Meron pa ba tayo may pitas? Yung mga nakatago lang. Hanap muna ako saglit dito. Sa taas. Kung mayroon pang nakatago. Hirap makita. Hindi siya. Wala na ata. Mga ganito eh. Dito yan sila nagtatago eh. Yan. Parang wala na siguro. Pero pagka natanggal ko siguro to. Ayun oh, sabi ko na nga ba eh. Meron talaga, nahinog na oh. Hinog na, hinog na. Ano ang sinasabi ko? Oh, di ba? Ang laki. Oh. Nahinog lang siya. Nakatago.
Hindi ko na alam kung saan ko nakita yung mga talong nung nakaraan. May mga malalaki yun eh. So, hindi ko na ito. Ito dito siguro. Ayan. Ah, ito. Ito pala. Ayan oh. Kita ba? Ayan. Wow. Sarap pang torta oh. Ang laki. Wow. Kita ba sa ating video? Ayan. Dami pa yan. Laki oh. Malaki yung mga naiiwan. Ito. Ito yung kahapon na nakita ko. Sa marami pa sa gilid eh. So, ayan oh. May sira pero pwede pa. Laki na rin to. Hindi pa nga lang siya hinog. Pinapahinog natin yan kasi wala tayong buto niyan next year. Saka mahal-mahal na po kayo ng buto ng mga gulay. Kaya kailangan nating mag-ipon po ng buto. So mag-harvest po muna ako mga kagulay ng talong. Saglit lamang po. Ayan no, nakakuha agad tayo ng talong. Naka-ampalaya sa ating garden. Marami pa. Marami pang bunga. So dito pa nga lang po ako, hindi pa ako nakapunta po doon sa mas maraming talungan po natin doon sa gilid, I mean sa gitna. Yan, dyan lamang po ako. Dito lamang po ako umikot dito. Diyan. Diyan. Tapos yan sa ilalim, ang dami pong ano, marami pang mga talong po dyan. Hindi po natin hina-harvest po. Ngayon naman, titingnan ko lang yung ano, yung aking niluluto. Baka umapoy, masunog. Yan, so saglit lamang po na harvest. Meron po tayong pang torta mamaya. Pula na. Pula na yung balat ah. Yan. So may motor po siya dito para hindi po tayo mag ano, ikot. Kasi pag wala ba, nakaupo lang tayo dito, hindi tayo makagawa ng ating mga gawain sa garden. Kaya yan, meron siyang motor para ikot lang siya ng ikot oh. Yan. Hanggang sa maluto po siya.
Maghapon po talaga ngayon na hindi po lumabas yung araw. So, nasobrahan po ata ako nung watermelon kasi lahat po ng kulay ng ating watermelon tinikman ko po ngayong hapon. So, ito po yung ating mga watermelon ngayon na kinain ko. Ayun po, oh. So binuksan ko po lahat ng ating mga na-harvest na watermelon po kaninang umaga. So meron tayong orange. Yan, orange. Ito pula. Yan, pula. Ito orange, light orange. Yan, magkakaiba yung kulay po niya, no? Kasi yung, oh, iba siya, iba siya, iba siya, iba, magkakaiba, iba't ibang kulay, ayan, oh. Ito orange na orange, oh. May yellow tayo. Dilaw. May pink. Ayan. Iba't ibang kulay po ng ating watermelon. So meron pa tayo dyan. Ito pink din yan. Pink din yan. Ayan. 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 So lahat po yung kanina tinikman ko. So grabe. Ang dami kong nakain. Ayan, oh. Ang pinaka gusto ko dito is yellow. Ayan. Ito. Yellow watermelon. Pink. Hindi kayang ubusin. Grabe ang dami. Itong pink malalaki. Ito orange. Light. Yan yung bubuyog. Unahan na tayo. Wasp. Wasp. Ito yung orange talaga, oh. Wow. Na-harvest natin kanina. Yan. So, kuha tayo ng isa. Baon. So, habang luluto po ako nung ating chicken po kanina, hindi na ako nakakain dahil sobrang busog ko. Dahil dito. Hindi ko lang na-vlog nabuksan lahat kasi nalubat po ako. So, naisip ko, nalala ko, nung ngayon na, sabi ko, habang hindi pa naman nag-end yung vlog ko ngayong hapon, so i-share ko na lang po yung aking ginawa kanina. Yung pagbubukas po ng mga <laughs> Sobrang dami ko talaga nakain. Bubukas natin yung mga watermelon. So yun po, may orange tayo, may pula, may yellow at may pink. Yan, so yun po yung na-harvest natin kanina kasama yung mga kids doon po sa ating garden. So hapon na po ngayon. Ayan. Patapos na naman po yung Sabado. So yun po yung ating ginawa sa buong maghapon po natin ngayon. Ang dami. Ayan po muna ngayon mga kagulay yung ating update sa ating garden ngayong hapon. At hanggang sa muli po, ako po rin pasalamat din po sa mga bago namin subscriber, sa nag-share, nag-like at nag-comment po ng aming video. Maraming maraming salamat po. Yan. Yan po yung ating vlog ngayong hapon. Magandang hapon po and maraming salamat po. Wrong way ako. Sarado pala dyan.